Pagtuya nila sa ating Panginoong Kristo. So maraming mga tao ngayon na grabe yung binablame, biniblame nila ang ating Panginoong Kristo sa paano mag-act na, na sila si Jesus, pero sa likod nun ay pinagtatawanan. At dito kinakailangan po natin i-expose ano ba talaga yung ginagawa ng kaaway sa ating panahon. Alam nyo ba ang sikat na rapper na si Lil Nas, uh, ang pamagat ng kanyang kanta ay J. Christ. Kung mapapanood nyo po yung video na yon, sa intro pa lamang, yung pagpasok nila sa langit, uh, maraming mga celebrity na pumasok doon. At doon makikita nyo si Michael Jackson, si Obama. And then yung kanyang kasuotan ay hindi po kaya-aya sa